Kinastigo naman ni Senador Raffy Tulfo si Philippine Ports Authority P P A General Manager Jay Santiago dahil sa pagbili ng kanilang tanggapan ng anyay overpriced na body-worn cameras. Sa pagdinig sa panukalang pondo ng Department of Transportation, inilabas ni Tulfo ang report sa pagbili ng P P A noong twenty twenty ng isandaan at siyamnapu't isa na mga body-worn cameras nagkakahalaga po na mahigit sa one hundred sixty-eight million pesos o lumalabas na eight hundred seventy-nine thousand pesos kada unit. Diyos ko. Bumili rin ang P P A noong October twenty twenty-one ng one hundred sixty-four units ng body-worn cameras sa kabuang halaga na one hundred sixty-eight point eight million pesos o halos isang milyong piso kada unit. Ayon kay Tulfo, immoral, skandaloso ang pagbiling ito ng P P A dahil nakapakamahal eh. Gayong nakabili nito ang pambansang pulisya sa halagang one hundred thirty-five thousand pesos kada unit. Mahal pa nga rin yun, paring Melo eh. Bukod po sa overprice, binili umano ang mga ito sa kumpanyang Boston Home Incorporated na merong record na nagbenta po sa Environmental Management Bureau ng depektibong kagamitan. Paliwanag naman itong si Santiago, dumaan ang lahat sa tamang proseso ng procurement.